Uh, last week, uh, the World Health Organization actually declared uh, one disease, yung Mpox, formerly called monkeypox, pero ngayon ang term na ginagamit is Mpox. So gamitin nyo na yung term na Mpox in your press releases. Nag-declare sila ng Public Health Emergency of International Concern. Nung nireview naman namin yung cases, ang concern nila, ito ay pwedeng kumalat sa buong mundo, pero ang outbreak ngayon is actually happening in Africa. No? Ang cases natin, uh, before na-declare yung uh, Public Health Emergency of International Concern, or P H I C for short, ha? Sasabihin ko lang, P H I C, ang haba kasi nung ano, for P H I C, eh, ang Philippines parang nine lang ang na-detect na case. Pero last week, nakadetect po tayo ng uh, isang case ng Mpox. So ito yung pansampu in the Philippines since December of twenty twenty-three. At ito yung una since the declaration of the uh, Public Health Emergency of International Concern. So ito ay na-detect last August eighteen. Ito ay case ng isang uh, tatlumput tatlong taong lalaki, Pilipino siya, wala siyang travel history. So hindi siya nanggaling ng Africa or ibang bansa. So that means at uh, may close and intimate contact siya uh, before the symptoms started. And the symptoms started uh, more than a week ago, started with fever. Ito mga simptomas ng Mpox, ano? At uh, four days later, nakita yung distinct rash sa kanyang face, back, batok, trunk, sa dibdib at uh, abdomen, sa groin, sa palms and soles of the feet. Nakita ang, ang pasyente sa isang government hospital uh, at na-collect yung specimens. And hindi namin ma-announce at that time, suspect case pa lang siya last week. But of course, no, lumabas na yung P C R result na ginawa po sa R I T M. And the P C R results came back as positive for monkeypox viral D N A. So confirmed to. So as a press time, naka-isolate pa rin po ang ating uh, first case. Ang ano ba ang common symptoms ng Mpox? Mpox is, it commonly presents with a skin rash or lesion sa mucosa or lining ng mga bunganga at bibig, and can last for two to four weeks. No? The rashes are accompanied by fever, headache, muscle pain, back pain, low energy or fatigue, and swollen lymph nodes or kulani. No? Uh, anyone can get Mpox. Ang transmission po ng Mpox ay through close contact or intimate contact.
So, kasama yan mga ganon. So, anyone who is infectious, pwede niyang makontaminate. Ang isa pang learning natin since na-present itong disease na to ay pwedeng makontaminate sa materials like clothes and utensils of infected individuals. Pero soap and water will kill the virus. So very important yung pag-handling ng materials. So yun ang gusto naming i-present ngayon, na lahat ng magkakaroon ng simptomas na di-describe natin, ay sana magpatingin sa doktor para kung sila ay kailangan i-test, yung doktor nagdi-decide kung kailangan sila ng i-test for mpox or not. And then if ma-confirm, usually mga apat na araw ang results, three to four days ang result ng R, uh, P C R test na ginagawa. So the mpox is, uh, tested, yung lesion ang kinukuha, yung, yung mga pox lesions doon sa balat, ang kinukunan ng sample. At, uh, kadalasan po, nagpapatingin ang mga pasyenteng may ganitong karamdaman sa dermatologist. So meron kaming expert na dermatologist na, na sinasabi nga, hindi naman sila, hindi kagaya ng COVID, sa emergency room pupunta kasi hindi na makahinga. Sila, yung mga pantal, usually ang kukonsultahin yan, dermatologist or some clinic. So dito namin sila napipick up, no? So very important yung collaboration namin sa mga dermatology program ng aming iba't ibang ospital. Ah, it-, usually, ito yung mga ospital na pwedeng magpa-test, no? At confirmation na pwede ko nang i-declare at ipasalat sa paulat nyo yung Research Institute of Tropical Medicine. So yung mga doktor na makakakita ng mpox suspect, papadala ng sample sa R I T M. Hindi kailangan padala yung pasyente. Sample lang actually. Sa San Lazaro dito, sa East Avenue Medical Center, sa Jose Reyes Memorial Medical Center, sa Jose N. Rodriguez, sa Quirino, at sa U P P G H. Yung mpox, ang viral illness siya, self-limiting. So kagaya ng mga tigdas, beke, it's self-limiting, gagaling ka rin over a period of time. So supportive care lang siya, pwedeng magbigay ng antiviral, pero mostly gamot sa lagnat, gamot sa sakit sa katawan, at mga pampahid dun sa mga lesions. The patients with no other illness can stay home. So hindi natin kailangan ng quarantine facility kagaya ng COVID. So ang i-advise ng doktor, mag-isolate sa bahay. Kung hindi naman siya pwedeng mag-isolate sa bahay, pwede naman siyang ma-confine sa iba't iba nating ospital for con-, for isolation, no? Uh, reverse isolation. Uh, After the positive test, uh, basta wala siyang ibang illness, parang chicken pox, yung bulutong tubig. Pag nag-fall off na yung scabs mo, yung mga peklat galing dun sa vesicles, hindi ka na infectious. Pero habang may lesion ka na may lamang uh, vesicle o tubig, uh, maraming mikrobyo doon or virus that can spread. Ito yung ipiprevent mo ng close contact. Usually, ang period mga two to four weeks, no? So, ina-update namin yung previous guideline na nirelease in twenty twenty-three. Naalala nyo, dati nag-declare na to. This is the second time mpox has been declared as a public health emergency of international concern. Pero binabasa namin, mas marami na kaming alam ngayon. So, binabago namin ng konti yung mpox. Kasi yung unang mpox, dumating uh, kasabay ng COVID. Kasagsagan ng COVID nung nagka-mpox. Kaya yung ibang rules, pareho dun sa COVID. <laughs> Pero hindi naman kailangan because ang transmission nga, hindi, in, ano siya, through close and intimate contact. Pwede rin naman itong droplet infection, no? So we can avoid mpox. Mpox is transmitted through close, intimate contact, and also the materials used by people. So tawag namin doon, fomite transmission. Yung hinawakan at ginamit ng individual, pwedeng makahawa. So very important kung kayo magkakaroon ng aalagaan sa bahay na nag-isolate, uh, dapat mag-gloves or yung damit niya, ilagay sa sabon. Hindi naman kailangan laban by hand. Ilagay na lang siya sa uh, soap with the soap and water. So, very important na hindi naman tayo kailangan magtayo ng mga isolation facility at wala pang namatay sa Pilipinas na uh, mpox. So, dyan po nagtatapos yung ating uh, press statement.